Pasok ko po yun. Patimbang na lang po.
Okay.
Ano to, tag 50?
30-50 ba yun?
Okay.
Pumunta rin pala kayo sa bahay kahapon?
Oo.
Kasi may kumuha 200 sa inyo. Bongga. Kasi kahapon pa kami naghahanap eh. Pa-contact na lang kita kay Onjo pa doon.
Ilan? 300 lahat?
Oo, ito.
Baka pwede mo 570 po.
5, magkano? 5, 7.
Saka na 570 pa diretso na.
Kaya bababa ah.
Ano po?
Huwag tayong bababa.
Bakit po?
Hindi to. Subukan mo bumaba.
Dalawa na kayo. Subukan mo ba niyo?
Subukan mo. Subukan mo. Ang dami namin dyan sa labas.
Ang dami namin ah. Ang dami kami.
O, sige po.
Para wala nang ano.
PDEA.
Lagay dito ang kamay. Diyan, diyan, diyan. Isa pa. Sabi dyan.
Alam niyo ba kung bakit namin kayo naaresto?
Bakit po? Sige po.
Ano ka?
Bakit po?
Taga-PDEA kami. Kaya ay...
Inutusan lang po ako eh.
Hindi, makinig ka.
Huwag na.
Kaya inaaresto namin sa paglabag ng RA
Tahimik na. Tahimik.
Saan yung kasama niya?
9165.
Yung nakapula ng shorts ah.
Kami dalawa lang po.
Hindi ko po kasama yan.
Yan, yan, yan.
Naka-block, sir. Naka-block.
Hindi
Hindi, hindi yan. Hindi yan.
Yung isa, hindi.
ko kasama yan. Hindi ko kasama yan.
Yung isa. Naka-block na isa.
Uy, hindi ko kasama yan.
Yung naka-block, sir.
Naaresto.
Hindi ko kasama yan.
Sige na.
Tabi ka dito.
Uy, makinig ka. Makinig ka.
Taga-PDEA kami, ha. Kaya ginaaresto namin sa paglabag ng RA 9165. Hindi ko po kasama yan, Ikaw.
Uy, hindi ko po kasama yan.
Nagdedelete na. Tabi ka dito.
Ay, cellphone mo. Cellphone mo.
Ito po cellphone ko po.
Kayo may karapatang manahimik o huwag sa walang tago. Ano man ang inyong sasabihin ay maaaring gamitin laban sa inyo.
Opo.
Huwag ka nang pumalag.
Kayo ay mayroon din karapatang kumuha ng tagapagtanggol na inyong pinili.
Opo, opo. Gusto mo, ano, ha?
At kung wala kayong kakayahan, kayo naman ay pagkakalooban ng pamahalaan.
Opo, kuya.
Naintindihan niyo?
Andre, ano to? Inutusan niyo lang ako.
Hoy, naintindihan niyo?
Hindi, inutusan lang din po.
Tahimik na, tumahimik na.
Naintindihan niyo ba yung sabi ko?
Naintindihan nyo? Yung sabi sa inyo?
Opo, opo.
Hindi ka nakikinig eh.
Hindi na naman, dyan lang, dyan lang, dyan lang.
Ito po. Opo, opo.
Ano ang headset mo? Sabi mo, maskara mo.
Kuya, birthday na birthday ko, inutusan lang ako eh.
Ay, wala po kuya.
Customer. Wala kang patalim.
Wala po, wala po.
Wala po kami mga ganun.
Wala.
Wala po, wala po.
Sino nag-utos niyo?
Pero,
Wala po.
Ah.
ano po, si mama, kilala po niya mami ko.
Ito lang po talaga.
Kasi,
Sa, anong block po?
Asan yung naka-block? Kasama mo, nandun kanina.
Hindi. Sukol nila. Hindi nakasold. Sukol nila yung nakasold.
wala po yung naka, ano po.
Hindi nakuha yung naka-black.
Hindi, naka-block.
Kuya, ba't dinamay mo yan?
Umisod ka dito. Umisod ka.
Hindi ko kaano-ano yan.
Umisod ka dito. Kasama mo yan kanina.
Kasama mo yan.
Kasama mo yan kanina.
Tatlo kayo eh. Naka-block ka siya.
Positive, sir.
Sorry, naka-block na siya.
Lipat ka.
Positive to, sir.
Ha?
300. 300.
Kasama niyo itong babae nagbebelit ng Kinuha na po.
Oo, sir. Tatlo sila eh. Tatlo sila.
Tatlo sila sir, yung isa pang babae. Ay, yung isang lalaki na naka-block.
Tatlo sila.
Yung isa na iwan ko.
Saan tayo, sir?
Sandali, pinapunta ko yung van dito.
Sige.
Saan yung sakyan mo?
Kuya, wag sir.
Ha?
Ano na, bata-bata ko pa sir eh.
Punta ka doon.
Ilan taon nyo na?
Ilan taon ka na?
17 pa lang po sir.
Kailan kayo 17?
Sigurado ka?
Opo, 18 pa lang po ako sir.
Kailan ngayon?
Wag ako.
Pasok ka na.
Itong February.
Dito ka.
Sino yan?
Hindi ko pa kilala yun.
Wag na tayo.
Ito, oh, kasakay yung tatlo.
Ay, sir, walang, sir, pabukas nga muna ng likod. Walang bukasan kasi yun eh.
Tol, tol, abante na tol.
Ano to, tol? Ba't nadamay ako?
Hindi ko kilala.